Hello, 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 shout out mga guys. Andito na naman tayo guys sa proper ng Palo. Nakatambay tayo guys. Yan no, yung tuktok ng aming katedral, ang ang tulis guys. Oh, nasa kabilang highway tayo guys. Oh, nakasulat pang no parking, ibig sabihin bawal pumarking. <laughs> Yan guys, maraming dumadaan pero hindi traffic. Yan yung aming munisipyo guys ng Palo. Yan na uh, ano, yung pula yung atip. <laughs> Napakaganda guys ng Palo, oh. Malaki ng pinagbago mula nang nag-Yolanda guys. Oh, tingnan nyo, kitang kita nyo naman guys. Oh, nandun pa yung aming rebulto na malaki. Yan no. Oh, nakatago pero nakita rin. <laughs> Yan guys, yung aming yung yung pader ng aming katedral. Yan, ng mga pwede ka dyan guys pumasok. Mamaya guys, pupunta tayo sa loob guys. Oh, yan yung napakataas na yan yung ano namin sa aming katedral guys. Kitang kita. Oh. Wow, napakaaliwalas guys ng highway. Oh. Yan. Oh, walang traffic. Sa mga nanonood dyan, shout out. Andito na tayo pa rin sa loob. Yan. Oh, ang daming puno. Kaya hindi mainit dito sa loob. Paglinggo guys, marami ditong namamasyal na nakakatanggal ng stress kasi maraming namamasyal dito. Ang ganda ng simoy ng hangin dito guys. Yan yung mga pintuan ng katedral. Yan, shout